Amo ang style, style ba style man.
Ayan mga kahinabang. Bayanihan dito sa ano?
Tulong-tulong na ito. Tulong-tulong na ito.
Bayanihan sa ano, sa plaza.
Pista.
Pista kasi dito sa San Lorenzo. Ay, ang dalawa nag-vlog rin doon. Medyo maraming damo. Sukal.
Ako ni Part.
Oh, pambakod na.
Mga kinabang, ari di tapos. Gabulig ito mga kinabang anay kay pista sa amon sityo. Subong. Ari kami oh, ga kuan ang isa ato to ga ano. Kay papista talaga ito.
Ito talaga ito.
Papista talaga kasi para masaya yung ano.
Para masaya yung ating pista ba?
Ah, pasensya na kayo kay pista talaga sa amin. Hindi pwede nga kaya hindi magtulong tong mga kahinabang. Ari oh.
Sila guys.
Tas anay gini, patas anay video.
Mapikas paglang kawayan kay
Damo gini ah.
puro gitna na.
Ari na, amo na ni.
Ito yung plaza mga kahinabang. Ito. Yung lilinisan namin ngayon.
Ada kanyok.
Ayan o.
Bot man ka. Wala ba?
Ayan o, isang vlogger din no. Mga three, three brothers.
Okay. Camera, action.
Magbuot ka man. Re. Wala ka man tanom.
Okay.
Ah, amo niya. Mga kahinabang, magandang hapon po sa inyong lahat, no, sa buong mundo, sa mga kakita sa aming video. Ay, sabi ko lang po talaga ngayon na hindi kami nakakontinue nung nakaraang linggo pa. Apat na linggo na kasi ito, si Hinabang Tata at saka si Hinabang Noy, busy sa bukid, nag-aani po sila. Sana'y ganito lang po, suportahan nyo lang aming YouTube channel bago yung Facebook page namin. Uh, pwede rin po kayo magpadala sa aming account sa mga kahinabang sa GCash. Saka nandyan din po yan sa aming account. Tingnan nyo lang po sa account ng mga kahinabang. Uh, maraming salamat po sa lahat ng nagtiwala sa amin. Uh, sa muli, humihingi akong dispensa na humingi kaming dispensa sa inyo na hindi kami nakapagpatuloy ng pag-vlog, na ang content sana namin uh, magbigay ng tulong sa mga nangangailangan din. Kaso ito nga po, busy, tapos minsan financial po ang kailangan namin na Konting halaga na makatulong din kahit paano, pambigas-bigas. Yun lang po. Pasensya na muli sa aming pagka, pagkukulang sa mga umaasa sa aming pag-vlog. Naming tatlo ni Hinabang Noy at saka ni Hinabang Ta. Kasi busy-busy po talaga siya. Sa ngayon nga, gusto namin pupunta ng El Nido kasi may transaction din kami doon. Pero naputol kasi malakas ang ulan doon. Ah, sana suportahan niyo lang po ang aming kuan.
Ah, maraming salamat pala doon sa Three Brothers Palawan ah, sa nag-endorse sa amin kanina. Ah, maraming salamat sa kanila. At saka suportahan nyo rin ang aming vlog na Mga Kahinabang Vlog. At saka pasensya na kayo kasi busy-busy rin kami sa panahon na ito. At saka yung content namin hindi na tuloy-tuloy kasi marami kaming ginagawa, lagi kaming nasa bukid. Kaya pagpasensya nyo, sana lagi nyo kaming suportahan, lagi nyo subaybayan yung uh, video namin kahit pa paano, ginagawa ng paraan para mapanood nyo lagi. Maraming salamat, yun lang.
At saka mga kahinabang vlog, yung mga Three Brothers Palawan, suportahan po natin, suportahan din natin sila. At saka totoo naman na mabuti naman sila eh. Totoong totoo at tunay na mga kaibigan. Kaya yun lang mga kahinabang. Maraming salamat ulit.